Gagawa tayo ngayon itong buko salad dahil na birthday ng ating father. Ayan, ito nakagawa na tayo. At ang tagahalo, ito magandang batan to. Ayan. <laughs> Nahihiya pa yan, oh. Ayan, ito yung ating buko salad. Ah, sarap na. Palalamigin na lang natin ito. Kompleto na to. Ayan.
Kate, abot mo ang takip.
Ang sarap.
Nalalagyan din na rin na.
Ay, namatay. Ayun, meron pa. Ah. Yee! Hindi man lang pumarino yung mga batang yan. Happy birthday! Blow the candle! Yay! Ay. Woo! 73rd birthday. Oh, 103. 110. <laughs> Makatanggap ng 100K.
24 hours later.
Sige, ilakad.
Uy, dito yun. Hinatid.
Gusto niya maglakad lagi.
Pinamili kami sa Pure Sumawa din ako.
Maigi.
Si Kyle. Kyle naman ay bago pala ano na.
Yun, si Ate Neng, napalaban ng lakaran pa ibaba, oh. <laughs> Ang haba ng nilakad namin. Papawis-pawis.
Pantagtag taba.
Wala nang tatagtag.
Pupunta pala kami sa ano, ibaba. Kukuha ng buko. Yan, layo ng nilakad namin.
Na.
Ay, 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 kukuha ng buko. Wala, bugnoy na yan. Yun. Kaya magbubuko muna tayo. Yun. Sakto lang ang laman yan. Oh. Kayod, kayod. Sa katamtaman yan, te. Ayan, ha. Sarap.
Katamtaman yung
Sarap, ah. Buko. Yeah. Buko, buko.
Hindi kaya?
Ubusin mo ini.
Ay, nasa napagsalinan nito?
Ay, are. Lagay, sige, salin mo.
Diyan mo muna sa pitsi para mag-salin mo.
Wala nang sabaw.
Meron, mga makuha ka rin.
Mari na.
Wala.
Gamot sa UTI.
Ba't kayo lagi nainom ng ganito?
Tulog pa naman yun.
Alam mo naman yung mga yun. Parang ano yun?
Parang alanganin ang pagkain.
Tama lang yun.
Dahan-dahan lang para hindi nasasama ang ano ay yung
Akin na rin. Ako ng kutsara dyan.
Meron na.
May kutsara doon sa ano?
Ano ito?
Tiga. O saan?
para hindi nasasama yung ano ay
Nagbuko tayo.
yung matigas.
Saan yung mga baby natin?
Nariyan.
Hindi ko pa inaalpasan yung saan nakakulong sa ano.
Naran, ngayon sa pagkaan yung bahang dalawang bibi.
Adi, naglangoy na yung sa
Nasaan kaya yung mga baby?
Ano ba?
Naglangoy na?
Naroon, nasa tabi na yan. Ano ka pagpandoy doon? Anong tawag?
Ay, tik, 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 tik.
Ah, tik, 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 tik.
Ah, ganun.
Oo.
Binigyan ko ng pizza, hindi napansin.
Ay, baka ni Babo. Baka gusto yung ano.
Tama na.
Uy, makikisali ka pa din eh. Kay araw-araw nandito sa baba.
Kuha tayo buko.
Ano ba naman?
Buko juice. Yun.
Yan.
Yun, ito yung palaisdaan. As in, walang laman ng palaisdaan ngayon. Tuyong-tuyo, ayan. Ayan. Dati nun, puro ano to, bangus, ayan, alimango, sugpo. Ngayon wala siyang laman. Kasi wala nang tubig. Yan o. Grabe, sarap dito sa probinsya. Ito oh, tahimik. Ayan. Walang ano, ingay. Daming ano oh, niyog. Ayan, may tao. Ah! Ay, ikaw pala yan! Kala ko sinong ano eh, artista. <laughs> Huy, anong ang naano mo? Ano nakawit mo? Ano daw? Yan, daming bakawan dito oh. Ayan oh. Nung araw wala naman to. Nahanap ko yung bibi dito. Sabi ni tatay nandito daw, wala naman. Baka lumayo na yun. Ayan, andito ako. Hinahanap ko yung bibi. Wala. Wala! Oo, wala din eh. Ayan oh, hinahanap ko dito. Wala. Layo na narating ko eh. Oo, baka naglakad na yun ng malayo. Nahanap namin yung bibi na wala na. Ayun. Yay! We're here! Ayan, ito yung hinahanap ko. Yung dalawang bibi na dinala ko sa tatay ko. Ayan. Ang gala nila. Ang layo ng narating. Yan. Yun, dami pa rin ibon dito nagliliparan kagaya nung dati. Oh. Dami oh. Tuwan-tuwa itong mga alaga ko na to kasi, ay putik. Ang daming putik pala dito. Ano, nakakuha sila ng bagong tirahan. Tapos gusto nila yan ganyan, maputik. Yan.
At inaya po siya ay alam na.
<laughs> Lasing na yun ay. Maugmaroon. Hindi ako pa hindi lasing yun.
Kasama.
Ito yung ano, oh, prinsa. Papasok ka ng tubig. Nung araw, ano dito, matubig. Ngayon wala oh. Kati. Ano, walang tubig. Puno ng buli. Buri. Ano. Taas.
Eh, akit muna tayo ng ano, mura.
O din, dali.
<laughs>
Aakyat daw. <laughs> Mahuhulog na lang.
Ayan, kahit dali.
Nakabidyo na po.
Guys, aakyat daw ng mura.
Akit ng mura.
Ito na, inubos na ang bunga.
Aray ko, Diyos ko puro. Ate Kate. Kaming buko namin nakuha.
Kadami.
Sarap.
Biglang dumating si Nahabir. Ayan, saya. Laki na nagtiyan.
Lambot oh.
Kakayo din mo na lang ko. Aray.
Yan, kami nagkayod ng ano, mura ng buko at mahal ng buko sa ano, sa tindahan.
500 daw isang kilo.
Dito libre lang. Sarap. Sakto-sakto yung ano. Grabe.
Kanina ay malauhog yan.
Sarap.
Malaw.
Namis-namis eh.
Tamis nga.
Kuha tayo nitong kalamansi.
Maliliit lang. Okay lang ito.
Yan, daming bunga oh.
Yung ganito?
Pwede na yan. Meron na yan. Harvest ng kalamansi. Ayan, daming bunga nito. Dami namin nakuha ang kalamansi. Ayan oh.
Ate na yung go.
Kunin mo ba ito? Hinog. Ayan oh. O, kunin mo dali. Hinog na kalamansi.
Ah.
Kunin mo.
Dahan-dahan.
Ayun, nagtiba pala si tatay ng ano, saging.
Oo. Hinog na nga.
Dadalhin natin yon?
Ay, iwan ko nga.
Mabaka makakaya natin dalhin? Aroy ah. Sige, bibit-bitin natin.
Tana pa ko nga ate na.
Saging.
Ayun na.
Ito nakakatuwa kasi maraming manok ang tatay. Kawala-kawala lang yan dyan yan. Namamasyal-masyal lang yan dyan sila. Dami yan.
Dahil ito lang Blue Brightener.
Krrrr.
Easy.
Krrrr.
Wala na rin paninilaw.
Yan. Ganun ang pagtawag ng ano, manok.
Marokya.
Krrrr. Kya. Manok oh.
Dalhin mo.
Manok na pula.
Ang laki oh.
Pula.
Ang lalaki ng ano dito.
Hinog oh.
Grabe, laki ng manok.
Ganda nga yun.
Katuwa oh. Ang laki.
Parang hindi.
Si Jesus.
Grabe, pauwi na kami. Tapos na rin manguha ng buko. Ay, pagod, maglakad. Ayun, si Carilo. Lakad sa putikan.
Naimik. Hindi ba nga siya naimik? Biglang nasa.
Ay, magluluto daw si Kuya Jake ng butter crab. Ayan, ang ating chef. Oh, tawa siya. <laughs> Dahil paborito daw niya yung ganyang luto. Ay, titingnan natin kung masarap talaga.
Siyempre.
Ayan. Ito yung nabili naming crab kanina. Malalaki naman siya, pero puro matataba din, oh. Tingnan mo, oh. Oh, ayan, oh. Wow, ang sarap nito. Butter crab. So, dati yung niluto namin is butter shrimp. Ngayon ay crab naman. Siya ang chef ngayon.
Bago-bago.
Iiwa-hiwa niya muna yan. Ayan, ganito dito sa probinsya kapag magluluto ka. Kuha ka ng uling dyan. <laughs> Lagay mo dyan.
Lagay mo dyan.
Ito kasi yung lutuan ng nanay ko dito. Yung dikalan. Pero uling yung gamit namin. Yan. Ito yung kusina niya.
Tapos yung chef natin si Jake.
Chef.
Chef Jake.
Ayos na yan.
Ayan, una, igigisa muna natin itong napakaraming bawang na to para masarap. Okay. <laughs> Ayan, papula-pulahin lang natin itong bawang at lalagay natin itong napakalaking butter na to. <laughs> Butter. Ayan, tapos tunawin natin.
With butter.
Ayan, tunaw-tunawin muna itong butter para manuot talaga yung lasa sa mga crab.
Ito kasi.
Ito pala, nilagyan na natin ng kaunting sugar para mahalong mabuti. And then, lalagyan pala yan ng paprika and oyster sauce at saka paminta.
Yun.
Tapos, lulutuin din siya sa Sprite. Yun yung proseso ng sauce niya.